Yan, good day mga kalapatids. Ayan, bali magandang umaga. Kakagaling lang natin ng trabaho kanina, no. Kakauwi ko lang. So, happy Sunday, abangan ngayong araw, no, ng mga kakilala natin, <laughs> mga tropa natin na, na nag kakar, na nagkarga kahapon o nung nung Sabado, nung Biyernes, no, kasi yung iba may nagkarga ng Sabado, may nagkarga din ng Biyernes, no. Yung abangan nila is Linggo, mga kalapatids, no. So wala naman tayong gagawin, ano, usually, no. Ayan, no. So hawak ko yung, gamit ko yung body cam. Body cam ba to tawag dito? Yan, so magbibigay lang ako ng ano ngayon, uh, bawang for flushing. Dahil tawag dito, kasi every uh, second of second week of the month, tapos last week of the month tayo nagbibigay ng bawang, no. Ayan. So yung iba is napurga natin, yung iba is maintenance lang nila, mga kalapatids, no. Siguro yung inakay na to, pwede na natin bigyan yan, no. Ayan. Yung mga ganyan na inakay, no. Para ano. So hindi ko advisable na gayahin nyo to, mga kalapatids. Ah, uh, sa akin kasi na-try ko, pero binibigay ko si bin, binibigay ko kasi is yung maliit lang, no. Ayan. So wala namang ano, wala namang uh, problema dun sa binibigay ko. So kung kakayanin ng inakay is mas good, nawawala agad yung ano niya, yung bakterya niya sa katawan niya, no. So magiging masigla siya, tapos mamaya recover natin ng electrolytes, no. Ayan. So marami tayo, bali twenty-one birds yung bibigyan natin ng uh, bawang, mga kalapatids, no. So yung iba is lahat naman sila sanay na. Ito lang inakay, no. Yan ay inakay na ano, kasi babago pa lang siya, no, mga kalapatids, na i-flashing, no. So uh, disclaimer ulit, uh, <laughs> ayan, uh, tawag dito. Uh, hindi ko advisable na magbigay kayo sa inakay, no. Nasa inyo yan kung gusto niyo magbigay, no. Para sa akin is magbibigay ako, no, mga kalapatids. Yun lang muna. So panoorin natin, panoorin niyo kung paano ako magbigay ng bawang, no. Paano magsubo ng bawang. Ito yung bawang na ano ko. Ayan, no. Oh, ayan. So bibigay natin, mga kalapatids. Tara. Ayan, so unahin natin tong brown na to, mga kalapatids, no. Ayan, so tanggalin ko muna to, mga patuka niya. Ayan. So babawangin ko muna siya. Ayan. Ayan, parang hen, no, mga kalapatids, no. Tunog pa lang eh. Ayan, no. So kinat ko na yung buntot niya para magsumingaw na, no. Ayan.
Red check na siya, oh. Ayan, so babawangin ko siya. Ayan. Yung sakto lang yung, yung pagbibigay ng bawang. So ganito ako magbigay. Lalagay ko siya dito. Ayan, nakita niyo yung bawang na yan. Papalunok ko sa kanya lahat to. Ayan. Para walang kawala. Tapos, tulungan niyo na rin siyang ano. Ayan. Lunukin niya yung bawang. Ayan. So, goods na to. Mamaya ko na siya papakainin after two hours, no? Ayan.
Ayan, so yun guys, mga kalapatids, mga kalipatids natin dyan, nabigyan na natin silang lahat, no. Ayan. Yung iba kasi is lugon, no, kaya minadali ko yung ano, yung pagsusubo sa kanila, no, kasi yung iba talaga masakit yung katawan, pumipiglas, no. Mas ano kasi ako, mas sure ako na painumin sila ng sinusubo yung bawang kaysa sa <clears throat> ibabad sa tubig yung ano, bawang mga kalapatids, no. Ibabag, ibabad yung bawang sa tubig kasi nga uh, may instance kasi na nangyayari yung mga ibon natin is hindi iinom yan hanggang hindi hanggang hindi niya gusto yung amoy ng tubig, no. Yan, maski na sabihin mong naglagay ka ng ba, ano diyan, uh, bawang juice, no. So hindi pa rin natin masasabi na uh, iinom sila, although nababantayan mo sila na makikita mo talagang iinom mga kalapatids, no. Mas pabor pa rin ako, mas favor pa rin ako sa may ano, na sinusubo yung bawang mga kalapatids kasi uh, mas malakas yung impact nito sa katawan nila, no. Kumbaga sure na sure talaga na ilalabas niya yung bakterya, kung ano man yung may bakterya dun sa katawan niya. So yun yung pinaka-flushing, no. Kadalasan uh, nagbibigay din tayo lalong-lalo na pag malapit na yung breeding, no. Yung ganun ginagawa ko, uh, bawang, tapos magbibigay ako ng amoxtin, no. Ayan, parang for flushing na rin, no, mga kalapatids, para sa antibacterial. Tapos iba pa rin yung sa ano, yung bawang mga kalapatids, iba rin yung uh, pamurga na binibigay ko. So yun, dapat binibigyan natin yun. Siyempre kasi expected natin dahil uh, magsusubo sila, dapat kailangan malinis yung mga ibon. No, yung uh, isusubo ng mga breeders natin is dapat mas healthy, no, mga kalapatids, na walang uh, walang uh, bulate or walang ano, tawag dito yung uh, tinatawag tapeworm kung tawagin, no, dun sa ano nila, sa butchi nila, tsaka dun sa uh, may bitukan nila mga kalapatids, no. Ayan.
So yun lang muna mga kalapatids yung update ngayon. So yun, mahababang editan to mga kalapatids. Maraming maraming salamat. So shoutout nga pala, mamaya uh, pupunta tayo kay Boss Deng, no mga kalapatids. Shoutout kay Boss Deng, no. Ayan, so <laughs> ayan. Ah, naasar talaga ako din sa cellphone na to dahil hindi ko siya ma-flip yung camera, no mga kalapatids, no. Ayan. So ito muna, kita nyo lang muna yung mga ibon natin. Ayan, so masisigla sila, no. Ayan, kasi ano sila, ah, binabawang natin. Tapos iwas-iwas din sila sa sakit maski na may mga ibon, may mga marikit na pupunta dito, no. Ayan, na nagdadala parati or kadalasan nagdadala ng sakit, no. Ayan, nagbigay tayo dito sa tatlong to. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan. Ah, hindi ko po kayo ano, inuobliga na magbigay sa inakay, no. Ah, nasa akin, nasa sa pansir na yan kung gusto nila or hindi, no mga kalapatids. Pero sa akin nabibigay ako. Ayan, so yun. Pero ano pa rin, ah, dapat monitoring pa rin, no mga kalapatids, no. Ayan, no. Oh. Ayan. So yun lang muna mga kalapatids. Maraming maraming salamat. At shoutout nga pala sa ano, kay Boss, ano nga pala, Miles Lop, no? Maya Slope, no mga kalapatids, na nilalaro yung ibon natin. Sana makauwi. Second lap na ngayon mga kalapatids. Sila Boss Deng sa shoutout nga pala sa ano, sa United Zambales Pangasinan uh, Racing Club, no, sa Santa Cruz. Yan, bagong club sa ano, sa Santa Cruz Zambales mga kalapatids. Tapos sa ano, shoutout din sa ano, uh, J N P uh, One Love Race mga kalapatids sa may Kaste. Ayan, so <laughs> yan, maraming maraming salamat. At uh, dito na lang muna mga kalapatids. Peace out and goodbye.